Ah, hello po mga kapam. Yan ako po may nakita ditong kabuti. Ano po, yan. Ito po ay napapanood sa ibang bansa. Ito ay parang pinangunguha nila. Siguro ho eh. Ito'y gamot. Siguro gamot ito. Ayan oh. Oh, ayan. Hindi ko ho alam kung saan nila ginagamit. Ano ho, dito ating kukunin. Yan ho. Oh. Anong tawag ho ni dito? Paki-comment to sa comment section. Ni Probinsyano Alamanero. Sino man po makakapanood dito na may alam kung ano po itong tawag dito at kung anong purpose. Bakit pinangunguha ho ito ng ibang mga nakita ko nagbablog. Ayan ho. Yan po. Gusto lang pong malaman. Baka po ito may kagamutan nga po sa ating katawan. Ay madami ho dito sa farm. Ano ho? Ayan. Yan po. Ah, siguro po hanggang dito na muna po ating video. Thank you so much po ulit. Happy Sunny day ulit. Yan, itatago ko muna ho dito. Yan, tinatamnan ko ho ng sitaw. Yan, tuloy po ho ating pagtatanim. Sitaw, ano ho, tinanim natin sitaw, opo, at saka ho. Sitaw, opo. Yan. Tigtatatlo ho. At saka patola, ano ho. Sitaw, opo, patola. Ayan. Ayan po, oh.